Ito guys, yung aming silage, kabubukas lang namin at uh, ayan. Magi-start na kaming uh, mag-feed out dito sa aming mga baka. At ayun, uh, ito nga pala kung tawagin ay silage pit ito. Uh, silage pit kung tawagin kasi uh, nakapit siya at dapat uh, ito ay uh, nakabalot ng maganda. Dapat yun din napapasukan ng hangin para maganda yung pagkaka-fermentation niya. At ito namang uh, isa ay ang uh, baleage kung tawagin, either uh, round bale or uh, square baleage. Uh, pero ano nga ba yung uh, pagkakaiba ng nakarap at uh, pit silage sa quality nito o dry matter content kung tawagin? Sa baleage, uh, yung nakikita nyo ng mga ito, uh, sa graph ay uh, yung mga sample ng uh, dry matter uh, percents at uh, dry matter silage uh, per kilogram uh, square meter in stock bales. Sample na lang po yung uh, baleage ay uh, thirty-five to forty uh, percent yung dry matter content nito. Pero nandyan sa graph yung ano, ipapakita ko po sa inyo itong graph. Ayan. Ayan, dyan sa baleage thirty-five to forty, uh, yung dry matter percent. Dry matter silage uh, kilogram per square meter naman, ang stock bale ay one thirty to one eighty. Ayan, bahala na lang po kayong magbasa dyan. Hay bale small eighty-five, then fifteen to twenty yung uh, uh, stock bale niya. Dry matter, yan, hay round bale. Andyan din, eighty-five, one fifty to two fifty. Yan, iba rin yung maize stock. Uh, thirty-three to thirty-eight, yan, one seventy to fifty, average two hundred, mga ganyan guys. Ayan yung mga sample ng ano. Uh, basta't uh, yung ano, yung uh, baleage ay thirty-five to forty uh, dry matter uh, percent uh, yung ano niya. Tapos one thirty to one eighty dry matter per stock bale. Then uh, puro nandyan sa graph yung mga sample, kaya bahala na lang kayong magbasa. Then kasi yung kung anong klaseng silage o crops ang gagawin tulad ng hay or grass, lucerne, maize, depende yan sa gagawing silage guys. Kaya ayun, ayun yung tatandaan nyo, uh, syempre. At ganun din sa silage pit. Pero sa silage pit, for example, ang pasture silage syempre ay uh, uh, ang target pagka pasture silage ay nasa thirty percent to thirty-five percent yung dry matter nito pag gagawin nating stock pit. Or pag sa ano naman, pag sa thirty-five to forty percent dry matter naman pagka bales uh, sa pasture silage. Basta pag yung ano above uh, twenty-five percent na yung uh, dry matter ng ating uh, pasture silage ay uh, nangangahulugan na ito ay good quality na rin. Pero syempre, pag mas mataas, eh mas maganda. At uh, ano nga ba yung uh, dry matter na tinatawag uh, dito sa ano sa silage o kaya sa mga damo. Pero dito sa silage yung pinag-uusapan natin kung ano nga ba yung uh, purpose ng uh, silage na ito. Kasi the higher na kwan, na makukuha mong dry matter content sa silage ay syempre the more na energy and protein. Kasi ang kinukuha natin dito ay yung energy and protein para sa ating mga baka. Sa bawat kilo na kinakain nilang fresh silage ay syempre napakahalaga. Kaya napakahalaga yung uh, quality ng silage para sa ating mga baka. Tulad ngayon at uh, time na para uh, kami ay magpakain nito dahil autumn na naman dito sa New Zealand at medyo malamig na kaya hihina na rin yung tubo ng damo. Kaya yun yung purpose nitong silage dito sa New Zealand. Ang uh, reason bakit kailangan mag-harvest ng sobrang damo during uh, ano no, sa late spring to mid-summer. Yun ay dahil mabilis ang tubo ng damo. Ang uh, tawag dito ay surplus budget. Yun ay yung sobrang budget ng damo kaya ginagawa namin itong silage. Kaya ayun, ito yung mga na-harvest namin during surplus uh, time. Yung mabilis yung tubo ng damo, ito na yung uh, uh, silage namin ngayon. Ito kung nakikita nyo. At pag uh, autumn naman o winter na, autumn up to uh, winter or early uh, spring naman ay during deficit naman. Halimbawa kakulangan kung uh, ano, tatawagin nito natin kasi ito sa dairy farming ay kakulangan. Yun yung deficit. Kung deficit na ay kulang na yung uh, supplement na pandagdag pakain at uh, itong silage ay ang um, pinaka cheapest supplements uh, rather than na bumili pa ng ibang uh, commercial feeds or supplement. Kaya yun yung silage guys.
Medyo bitin yung brake nila. Ayan si bro.
Hmm. Permi dagsin na oh. Permi dagsin na oh. Kasi baka i-adjust namin to kasi. Ayun, bigat masyado yung ano. Kaya adjust natin yan guys. Ay, grabe. Pinag-aagawan nila yung <laughs> silage. <laughs> Uh, parang hindi naman yata lumalabas.
Da! Sabi ko na nga eh, medyo mabigat eh. Hey, hey, hey. Hey! Hey! Ano siya? Nadagsan ay! Nadagsan! Sarap na sarap sila sa silage. Basit sa braw! Guri ka! Guri ka! Guri ka! Mahina guys yung ano niya, flow. Ayan guys, tinatansya pa lang kasi natin yung ano, yung uh, flow ng hydraulic dyan sa may ating uh, conveyor dyan sa spout, tsaka dun sa supply. Ayan o. Pero pagka nakuha na natin yung range niya, no, dire-diretso na yan. Ayan o, oh, ayan, ganda no. Hello. <laughs> Sige, agawan sila. Sige. Ayan o. <laughs> First day namin mag-pit out ngayon guys. At yung mga baka, sarap na sarap. Oh. Oh. Ayan.